Okay, magandang umaga katry mo. Ito, meron tayong panibagong lalagyan ng ano dito, ng extra shock. So, ito yung unit na kakukuha lang. Hindi sila naglagay ng extra shock ngayon. Eh, malambot yung shock nitong motor. So, sa mga bumibili po ng unit, wag po kayong papayag na hindi lalagyan ng extra shock, lalo sa mga wave, scooter, yung mga ganyan, mga XRM. Wag po kayong papayag na hindi malagyan ng extra shock kasi malambot po yung shock ng mga motor na to. Kahit anong motor po, basta po lalagyan ng sidecar, automatic po dapat meron siyang extra shock dito para may katulungan po yung original nyong shock. So ito yung lalagay natin. Nagpabricate na tayo ng ilalagay sa taas. Tapos ito namang makapal na to, ito yung ilalagay natin sa may swing arm. Ne? Putulan mo ito, Kulong.
Tara.
Putulin mo to. Ay, tanggalin mo tong washer na to. Tanggalin mo tong washer. Tapos i-stop mo na to. Nung sinukat natin katry mo ay nakita natin na sobra pala yung tornilyo niya, kaya nag-decide tayo na paputulan na lang. Kasi pag hindi natin pinaputulan, tatama siya sa may tangke. At saka kapag ganitong mga unit pala na motor, ang pinapakuha natin na sa may-ari na extra shock na ikakabit natin ay yung pinakamaiksi. Kapag mga ganitong unit katulad ng Mio, XRM, Wave, yan, yung mga style, maraming mga takip-takip na mga motor, ang pinapakuha natin sa may-ari ay yung pinakamaiksing extra shock. Kapag mahaba kasi yung extra shock na ikakabit, wala nang paglagyanan, hindi tayo makakapag-adjust. Unless dun sa maiksi, mayroon tayong chance na mag-adjust ng lalagyan. Di tulad sa mga style pamamansada na motor, yung mga style na ganun ay talagang may lagayan na eh. Kaya hindi tayo mahirapan. Ang poproblemahan na lang natin doon, yung lagayan sa may taas, sa may connection sa taas. Marami tayong iniwasan pagdating sa gantong motor. Yung katulad yung tangke. Kaya maraming gumagawa na hindi sila naglalagay ng extra shock kasi nga yung posisyon o yung pagpwestuhan niya medyo komplikado. Tayo naman eh, kahit komplikado yung lalagyan, ginagawa natin ng paraan. Hindi naman tayo papayag na lalabas yung unit na wala siyang extra shock.
Sa paglalagay ng shock, dapat magkaayon pa rin sila ng shock sa loob kahit hindi sila magkatapat. Dapat parehas pa rin sila ng tindig. Hindi sila pwede magsalungat yan. Kasi pag nagsalungat yan, may tendency na mababali yung isa. At ito nga pala yung ginawa natin na holder sa baba. Medyo makapal na flat bar na lang yung ginamit natin para kahit single lang siya, kayang-kaya niyang dalhin yung extra shock natin. Pag manipis naman na flat bar yung ginagamit natin, dinodouble natin yan. Bale, nagiging sistema ay iniipit natin yung extra shock para mas matibay siya. Pag nag-welding pala tayo sa swing arm, doon natin nilalagay yung ground natin ng welding. Dinadirect natin doon. Dinadirect natin sa may swing arm para hindi maapektuhan yung mga wirings niya. Alam naman natin na yung swing arm ay may nakahawak lang doon na bushing. So pag naka-bushing kasi, hindi totally meron siyang connection doon sa chassis ng motor. So iniwasan natin na may mga matamaan na wirings dyan. So dito ay ikakabit na lang natin yung bandang baba at may pupull weld na natin. So yun, natapos na tayo. So ito yung kinalabasan. So ito yung tornilyo dito, nispatan natin para itong dito na lang tayo nagbabaklas. Para hindi tayo gipit dito pag pinunta natin dito. Naka-spot na tong tornilyo na to. At itong direction ng shock niyan, dapat parehas pa rin para hindi sila salisi. Tapos ito rin yung pagkakalagay natin dyan. Oh. Makapal pa rin yung flat bar na ginamit natin. At ito nga yung laro niya na ngayon. Okay na.